Mga tol, may ayusin tayong electric fan. I-try lang natin kung gagana ba ano. Ngayon mga tol, subukan natin kung gagana pa talaga ito. Kasi matagal na itong stock sa amin. Yan. Bago nyo pala isasaksak, tignan nyo muna kung yung wire ba may butas. Kasi magagrounded yan eh. Yan. Number 1, number 2. Wala talaga. No. Wala. Ngayon, subukan natin ayusin para magamit natin yung electric fan. Tara. Kung alam niyo lang mga tol, basic lang tong gagawin natin. Mabilis mo lang tong makokopya. Basta tapusin mo lang yung video natin. Wala kang gagastusin dito, kahit piso wala kang gagastusin dito. Dahil yung wire na gagamitin natin, dyan din manggagaling. Puputulin na natin yan. Ano, tanggalin muna natin tong cover. Ayan. Ayan mga tol. Kung makikita nyo dyan mga tol, yung cover dyan sa switch, isa din yan na tatanggalin natin dahil hahanapin natin dyan yung kulay white na wire nakakonekta doon sa bandang motor. Ayan, baklasin natin yan mga tol. Kasi kung alam niyo lang mga tol, kung ipapaayos niyo to sa mga marunong umayos ng electric fan, panigurado malaki yung hihingin nila sa inyo. Dito sa amin, sabi ng mama ko, 500 daw yung paayos nito. Kasi nakapaayos na sila mama dito dati, yung electric fan namin dati. Kung makikita mo dyan mga tol, yan yung switch ng ating electric fan, yung apat na yan, yung blue, pula pati yellow. Hindi natin papakialaman yan kasi switch yan ng electric fan natin. Yung ating titignan dyan, yung kulay white, yung karugtong ng brown sa saksakan natin. Yung white na yan. Yan. Dapat titignan nyo talaga ito mga tol kasi mahirap na. Kung may white kayong wire dyan mga tol, pwedeng hindi nyo na yan pakialaman kasi pwedeng ganyan lang yan. Yung puputulin lang natin yung nasa taas. Kasi ako, kaya ako yan binuksan dahil kukunan natin ng kaunti yan, mga isang dangaw lang. Tapos ikakabit pa rin natin yan sa kulay brown.
Kung pansin niyo mga tol, yan yung kapasitor, yung kulay black na ano, parang box. Yan yung kapasitor. Puputulin din natin yung isa dyan sa bandang kaliwa. Tapos ikakabit natin sa white. Ganun lang yan mga tol. At ito na nga mga tol, sisimulan ko ng baklasin yung wire na yan mga tol. Ingat lang tayo kasi baka madamay yung ibang wire. At pag matapos na natin baklasin yan tol, kuha tayo ng wire dito sa bandang switch para idugtong natin dyan sa motor. At paalala lang mga tol ha, tignan nyo muna yung pere ng ginawa ko kanina na tinitignan ko yung kung saan papunta yung isang wire papunta sa motor. Dahil yung iba, ibang kulay. May green, mayroon ding pula. Iba-iba yung mga kulay mga tol. Pero yung ano talaga niyan, yung common talaga na palaging nakakabit dyan, kulay white talaga. Ano, tignan nyo na lang para ano, para hindi na kayo maguluhan. At ito na nga mga tol, kuha lang tayo kahit kaunti lang na wire. Kulay white pa rin yung kukunin natin tol ha. Ayan. Kahit kaunti lang, pangdugtong lang natin dyan sa motor. At pagtapos na tayo makakuha mga tol, idugtong pa rin natin siya. Baka kasi makalimutan yung idugtong eh. Mabilis lang sana to kung may wire lang kami na kulay white. Kaso tinignan ko talaga sa mga wire ko sa mga electric fan, iba yung kulay, kulay dilaw. Kaya yan na lang yung binaklas ko para sure na gagana talaga yung electric fan natin. Pero huwag niyong kalimutan na ikabit pa rin na. Tapos iskastipan nyo kasi baka mag-grounded. Baka masunog yung iba. Delikado na. Talagang At sa wakas, naidugtong na nga natin mga tol. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Diba? Kulay white pa rin yung pinagdugtungan natin, ano. Ayan. Tapos nakarugtong pa rin siya sa ano, sa kulay brown. Kaya gagana talaga yung electric fan natin dyan. Okay na yan. Mamaya, iskastipan ko na lang yan. Yan yung wire na kinuha natin dyan. Ayan. Ganyan kaliit lang. Kasi nga, gaya ng sabi ko sa inyo, kung ipapa-ayos <clears throat> natin to sa mga marunong mag-ayos ng ganito, hingan talaga tayo ng mga siguro 500, yung iba pa nga 1K. Talagang mas mabuti nang tayo-tayo na lang. Dahil itong electric fan na to mga tol, ano lang to, matagal na to. Matagal na tong stock sa amin. Kasi busy ako sa trabaho. Tsaka hindi naman to sa akin eh. Sa mama ko yan. Kaya yung sinabi ng mama ko na baklasin ko daw, kunin ko yung tanso para ibenta namin. Sabi ko sayang. Ayusin ko na lang. Ay, kaya ito, naka di off ko ngayon, eh di may time ako na ayusin. At ito mga tol, baka nakalimutan niya. Yang kulay white niya bandang dulo, yung nakakabit sa motor, yun yung puputulin natin. Yun, yung wire na nakakabit sa motor, hindi na natin yung papakialaman. Hindi na yun, wala na yung silbi sa ano, electric fan natin. Yan. Ikakabit lang natin yan sa white, tapos ididiretso natin yan sa kapasitor. Yung sinabi ko sa inyo kanina na kung yung kulay box na kulay itim, may wire yan dalawa. Sa kaliwa tayo. Dahil depende kasi yan eh. Kung sa kanan tayo, baka sa yung hangin ng <clears throat> yung buga ng electric fan natin baka sa likod. Kaya pwede ding ano natin, ilipat naman natin para nasa harapan na talaga yung hangin. Pero sa pagkakaalam ko talaga nasa kaliwa yan eh. Kaya ayan, kaliwa yung babaklasin natin dyan.
At ito yung sinasabi ko sa inyo mga tol. Yan yung kapasitor. Yung kaliwa, pinutol natin. Yung kanan, buo pa yan. Yan yung ikakabit natin sa white. Idudugtong lang natin yan. Pwedeng balatan nyo lang. Tapos ikabit nyo yung ano natin, wire natin maliit. Sa akin, pinutol ko talaga. Tapos dyan yung ikakabit natin yung idudugtong natin dyan yung white, ganyan, no? Ganyan yung pagkakabit niyan. Yan nasa taas, wala na yung silbi. Yung nasa baba na lang. Tapos konekta na lang sa kapasitor. Ganun lang mga tol. Mamaya, papakita ko sa inyo yung tamang pagkakabit mga tol. Mamaya, papakita ko sa inyo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid. Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Hansel Crackers. Pandosenang sarap. Pandosenang saya. I-share! Hansel Crackers. Pandosenang sarap, pandosenang saya. May bilis na Dolfenal. Subok ng marami, subok for 36 years, subok ni Doc. Bilis na subok na. Dolfenal. Unilab yan. Show how much you care every day.
Green Cross Daily Care. Germ protection na may skin vitamins and up to 5 hours na moisture lock.
Bango! Green Cross Daily Care. Every day I care. With aging, nagkaka-muscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink New Sure Gold with Strength Pro na may HMB and YAG.
Ito yung kapasitor mga tol. Ito yung kanan, ito yung kaliwa. Ayan, ito yung kaliwa. Ito yung kanan, buong buo pa to mga tol. Ito lang yung pinutol natin dyan, oh. Ayan. Ayan. Tapos, dugtong natin dito sa puting na yung kinuha natin na maliit. Tapos, ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga tol. Ito yung kadugtong nitong puti nandito. Pinutol natin. Wala na to. Hindi na to Magagamit. Ito lang yung nagamit natin dyan, yung wire papunta doon sa saksakan. Dugtong lang natin dito sa kapasitor. Ayan. Ganyan lang kadali mga tol. Gagana na yung electric fan ninyo na hindi na umiikot. Ito lang yung gagawin nyo para umiikot ulit. Ano? Ito ah. Testing natin mga tol ah. Ito. At syempre mga tol, linisin natin tong electric fan natin ng mabilis ang linis. Ayan.
At dito, i-testing natin ulit, ano. Tara.
Lalakad kayo sa isang runway.
Yuko ay yuko.
Masterclass with me.
Ay, hindi ko alam.
2 years ago was not so.
Yoyoy.
Kagubatan sa ilalim ng karagatan winasak ng Team Kataawan.
Dumi,
Hindi nakakakita, may bodyguard na isda. Mga hayop na walang tahanan,
Yoyoy.
Nandun na.
Dai straight eh.
9:30 p.m.
Yoyoy.
Kini ang mga dagkong balita karong alas 5:10 sa hapon sa Balitang Bisdak.